Ayan. Oh, malaman natin kung tig magkakano.
Kukupit yan sa asawa.
Ah, walang kukupit sa asawa ha. Yan, naka-vlog yan. Huwag kayong magkukupit sa asawa. Oh. Ay, shout out. Ayan. Kaya binablog natin para hindi na makupitan. Baka kupitan ng mga asawa. Kaya pare Lalot.
Yan.
Oo. Talagang
Oh, galing naman, iyo
akin. Iyo akin.
Dalawa kayo dyan.
Isa. Isa. Oh, isa.
<laughs> Dalawa akin dito.
Oh.
Pareho.
Isa, lalapi.
Oh.
Hindi.
Di ka ano, 50.
Oh, yan, tig 50. Magkano nga, magkano ang inabot?
Lang yan, oh. Tayo anim.
Oh, anim.
40.
Oh, yun.
Sobra pa nga eh.
Barihan yung 200.
So yun, muli po, maraming maraming salamat. Anong masasabi mo sa ating pantawid para
Maraming maraming salamat po, unang-una po sa Diyos, pangalawa po kay Buhay Dagat po. Dahil po sa kanya, meron po akong pambiling gatas ng anak ko.
Ayun, salamat, salamat. Sa iyo naman, Toy. Anong masasabi mo?
Sasabi ko maraming maraming salamat. Malaking tulong to para sa aking pamilya.
30 lang pala.
Ayun. Sa iyo, pare.
Salamat nga pala sa shoutout nga pala sa Buhay Dagat. At ako'y nakakita ng kwarta.
Ayan.
Panghulog ko bukas.
Ayun, yun po yung sinasabi natin. Sa iyo, pare.
Panghulog din ito sa
Ay, pambaon ng aking mga anak.
Ayun po yung sinasabi natin. Sa iyo.
Sa akin po ay pang diaper at pang dala nila sa pagkain.
Ayun. Sabi nga po, maraming maraming salamat dahil malaking tulong din po ito sa aming mga buhay dagat. So muli po, maraming salamat. At ito po inyong lingkod, ang Buhay Dagat po ng Pagbilao, Quezon.